Kahit papano, 'di ba? Kahit papano po may lumabas. At siguro naman kaya siya nagbulaklak dahil another layer of vermicast. Ay, unahin na natin ang halaman. Isang magandang buhay, mga farmer. Magpipintura tayo ng paso ngayon. Dahil kahapon ko pa gustong isingit, kaya lang yung brush na ano, matigas na. So bumili ako. Detres na ito. Tama-tama may lilim pa oh. Yari yan. Tapos yan. Tapos mga ka-farmer, nagbunga yung ating, di pa nabababa. Ayun, ito po yung binili namin kahapon. No? Kaya nagmamadali ako. Punong-puno yan, pati sa loob. Kasi yung pinasa-Shopee namin, sabi ko, bebe, wag na. Bus ship tayo, direct from Divisoria. Through, ano tayo, through Victory. Ayan. So, ito po yung ating pipinturahan. Nagbunga yung aking panunukso, mga ka-farmer, sa kiat-kiat. Nagbulaklak na, bulaklak ha, hindi ko sinasabing bunga. Nagbulaklak siya. Kaninang umaga ko lang po nakita. I'm so happy. Kahit papano, 'di ba? Kahit papano po may lumabas. At siguro naman kaya siya nagbulaklak dahil happy siya. Sana po ay makapagpaano din tayo nito. Sweet kiat-kiat in the paso. Alagang magnolia, mga farmer. Ang ano niyan, may mga eggshell yan, vermicast. So dinidilig natin yan. 'Di ba mga ka-farmer, yan. Ang ganda na. So ito na lang po ang aking vermicast. To 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nako, 9 na lang pala. Kailangan tipirin. Patay tayo. Yan, tapos ilan pa bang avocado? Naglilinis-linis na si Kongkong dito. Kaya lang, ha, farmer, sabi ko, Kong, kumusta yung uling? Kasi po nagkakaproblema kami sa uling ngayon. Walang mabili dito sa buong baryo. So, patay. Wala na rin po kaming uling. Ngayon, pag maramihan, kailangan talaga namin ng uling. Naghahango na daw si na JA, may nakuha na rin naman sa akin yung advance. Pero sabi ko, kung siguraduhin mo, puntahan mo na. Baka mamaya ibigay sa iba dahil may mataas na presyo. Sabi ko, kukunin ko din naman sa presyong yon. Baka natatakot sila kasi may utang. Alam nyo na. So, dahil mataas ang presyo, sabi, nasusunod na lang natin bigay. Kaya sabi ko, siguraduhin mo na wala na tayong chance, kundi sila na lang. Sabi daw ni tatay, naghahango daw. So pwede natin kakong pakiusapan na yung mga maunang mahango, madala na dito.
Talagang ano, crisis po dahil sunod-sunod na bagyo. So walang nakapag-uling din. Kaya ganun po ang nangyari. Minsan lang po mangyari yan. Pero ngayon, kasi communication din namin kakaproblema. Minsan di ko din ma-check yung uling. Ngayon ang gagawin kong diskarte sa susunod, sasabihin ko sa kanila, o itong papasok ang tag-ulan, may maintaining balance tayo na 50. Huwag gagalawin yan. Diyan lang yan. So, ganun po ang gagawin namin. At hopefully, ganun na nga. Kasi 3 years ago, nangyari na din yan, nagkaubusan. Last year, wala eh. So, kampante din ako na okay lang pa December na, tapos na ako yung crisis. Kasi September, October yung crisis ng uling eh. Pero ngayon, nadali tayo. Pero may awa ang Diyos. Alam niyo na mga ka-farmer, through prayers. Sabi ko nga kahapon yung mga baboy. Nag-aano din ako. Mga problema, pero ang bilis ng sagot. Tapos ngayon naman uling ang pinapanalangin natin. Pinturahan ko muna to kasi may baboy din ako darating. Mahal talaga sa hardware, 70 pesos to. Ito, bago po itong pahalo. Di ko alam kung magmamatch. Marami pala itim eh, no? Nakita ko ni Nene. Sigurado. Okay, so alright. Tayo lang natin matuyo. Mayroon na tayong soil mix. Babasahin na lang yan. And then, konting, haluan ko pa ng konting vermicast. Para naman na ano. Tapos magdidilig muna ako. Tingnan niyo naman ang outfit ko ngayon. Di ko na kaya ang init mga kapatid. Matindi na. Dati natitiis ko pa pero ngayon ibang klase. Matindi na po ang init. So ayan.
Nasa pitong ano din pala. Ayan. Mga farmer yan, oh. Tapos didiligan ko to ng fish amino acid na may, syempre may tubig para nutrient pack yung ating lupa. Although marami na din po yan na dahil may mga vermicast na. So ayun. Tapos continuous ang paglalagay natin syempre ng ano diyan. Tingnan niyo, napag-iwanan siya, oh. Pero gaganda po ito pagka nailipat na natin. Ang kawawa lang talaga, medyo pasensya na. <laughs> Ang laki na ng diferensya nila, no? Yung bagong, yun yung nailipat na natin. Bulaklak na nga eh. Ganda na, naglabas na itong mga bagong dahon. Ay, ayan. Kanina pa ako daldal ng daldal, hindi pala naka-on. Ayan, tamang-tama. Another layer of vermicast. Yan! Ganda. Finally. Finally, meron na po tayong nadiligan na natin yan ng fish amino. And then, pagka ano, dito naman po ako maglalagay ng mga eggshell. For the meantime, lagay muna natin to. Meron akong binili sa Temu, mas malaki po siya. Mako-cover yung buong area. So talagang walang, kumbaga, kahit papaano may protection po yung lupa sa sobrang init. Kasi ano ba to? Sinabi ko na po yan dati na ako, para sa akin, bukod po sa damo, ang pinoprotektahan po nito, para sa akin, mas malaki ang pakinabang during summer. Kasi yung ano po nila, yung tinatawag natin na yung evaporation ng lupa dahil mainit, di ba? Pero kung may ganito, kahit papaano may protection siya, mas matagal yung tubig sa lupa, hindi nangangailangan ng mayat mayang dilig. So yun po yung ano ng para sa akin ng mulching. So ayan. Tapos na yung isa naman mamaya. Grabe ng init mga ka-farmer. At kailangan ko na rin pong umakyat. At kailangan na naman natin pumunta doon sa main project natin na View deck. Ayan. So tuloy natin itong ginagawa natin. Basta importante na ilipat ko na yung kiat-kiat. Alam mo, napapanaginipan ko na to. <coughs> Alam niyo pagka yung attach ka sa mga halaman mo, hanggang sa pagtulog, napapanaginipan mo. Meron ka pa pala, meron pa tayong, ilan ba, tatlo pang avocado ang kailangan ding ilipat. Ayan, shoutout pala kay Tita Leticia. Ito yung sinasabi ko sa inyo, Tita, na balak kong paramihin kasi yung ating mulberry doon, native yon, maliliit. Ito, mas malalaki daw ang bunga. Hindi ko po alam kung anong variety kasi marami po. May Australian, may Illinois, tapos yung native mulberry natin dito na talagang medyo maliliit po ang bunga. So pagbigyan natin to at pagbigyan natin ng pagkakataon. Tingnan natin kung hindi pa pala nalalagyan to ng mga vermicast man lang, ano. Bagay, ano naman to eh. Malakas naman. So tingnan natin. Balak ko nang i-pruning pero medyo maliit pa. Kaya kinokontrol ko din sarili ko. Tatanggalin natin dahon yan, kakalbuhin natin para maglabas ng bunga. Pero wag muna ngayon, hantayin na muna natin lumaki-laki. Okay na, ayan. Nagdilig na rin ako, hindi ko na binidyo. Nakapag <clears throat> dilig na rin tayo ng yung mustasa na andito na sa bulsa ko. Ito yung tira ko. Hopefully ito ay tumubo. Kasi Friday ngayon, mamaya may ano ko na. Ito, yung tira ko ito. Ito, legit. Yung linagay ko, wala talaga. Hindi ko na dinilig kasi useless eh. So ito, ubusin natin diyan sa last ano natin na inano. Ganda ng talbos. Solid ng talbos mga farmer nila. Talagang pag nabigyan mo ng konting insecticide and then abono, patubig, tapos sa fish amino. Napakaganda fish amino. Actually, kumuha na naman ako ng ano eh, worth 100 pesos. Binibili ko na. Grabe oh, tuyo na naman. Kaka-spray ko lang. Ay, grabe. Mamayang gabi, titirahin din ulit natin yan. Yung kangkong, ayan, dilig na rin natin. Kailangan to ng konting insecticide. Konti lang. Pitikan lang natin kasi para wala na pong mga uod-uod. Ito, tingnan nyo, gumanda oh. Oh, ayan, pwede nang kuhanan yan. One week after. So, balikan natin. Ang init na. Grabe. Ayan, nakaano na tayo oh. Oh, shoutout pala kay Ate Sylvia. Ganda. <laughs> Ano to, pang all around. Bago ko ituloy yung ginagawa ko doon, ito mga farmer oh. Sana po eh mapaano natin ito. Ayan. So tatlo ang nailagay natin dito. Tapos doon. Ayan oh.
Palabas na rin naman yung mga ano yan. Palabas na. Ito nga, lumabas na. Yan, avocado natin. So, ito, medyo aayusin pa natin. At ayun nga. Kailangan ng lupa dito. Pag ganun yan. Bukas, medyo mababa pa din ang okay na. Okay na. Wala namang gaanong water logging dito. Doon nasa baba ang ano, water logging. Yun naman nakataas. Tapos sa magmamulching kami bukas habang naghihintay sa ano, dadalhin ko yung mga customers, dadalhin ko po yung aking pang mulching at maglalagay kami ng mulching ni Kongkong. Yan. Kayang-kaya naman yan. Oh, yan na. Yan, dyan na inspector. Ay, aalis na rin. <laughs> Ito oh, mga farmer, ililipat natin. Tingnan nyo oh, laki na ng bunga niya. Kaya lang napabayaan ko doon sa sulok. Alam niyo na, yun nga yung sinasabi ko. Favorite po ito ng caterpillar. Pero wag naman natin patayin. Makaka-recover naman po ito. Kaya ililipat natin. Lemon, ilalagay natin dito, mga farmer. Lemon po ay isa sa mga magagandang ilagay sa pot. Lalo na kung medyo masikip yung inyong lugar. Oh, tapos ito na yung isa natin, kiat-kiat. At napakaganda nung isa. Sorry naman, ngayon lang kita nailipat ha. Alam niyo na. Medyo na busy tayo. So ngayon lang siya nailipat. Ngayon po, gaganda nito. Hintay naman natin wala yung pruner ko, di ko makita. Ito, puprune ko sana oh, yung mga dead and ano. Mga dead ano ba? Dead branches. And dying, sabi nga nila. Yan, oh, yan ang problema dito. Nakapwesto ito sa place na pwedeng sa malapit sa kalsada or somewhere na mausok, mga farmer. Kasi tingnan nyo. Ayan. So ayan, ililipat ko. Dito ko siya pupwesto. So tatlo ang nakalagay dito. Ayan oh. Dalawang kiat-kiat ayun dun sa dulo. Para at least may ano naman. Ang ganda na no, isang kiat-kiat. Oh, ito ah. Sana kayanin niya init. Pero tiningnan ko naman, eh okay naman daw yung init. Kaya naman. So ayan. Tingnan nyo. Maglalabas pa po yan. Yung mga anong yan, mukhang bulaklak din po ang kasama nito. Yung mga Itong mga yan. Tingnan natin. Tingnan natin. Pero mabilis din lang. Oh. Di ko sinasabing bunga na yan ha. Natuwa lang ako na mulaklak siya. 'Di ba? Yun lang naman yun. Malay natin. Talagang ano ha, talagang kailangan diligan din yan. Yan, let's go! Punuin na natin to. May isa na ako na ilagay. Pero kulang pa yan.
3. Anim. Anim ang ano. 3, 4, 4. Ito. Ang goal natin, mapaganda po ito. Ang goal natin, mapaganda ito. Gaganda to. Pabayaan lang talaga. Stay put ka na dyan, ha? Huwag ka nang gagalaw. Yan. Didiligin natin to ng isang timba na may vermicast. Vermicast. May isang timba na fish amino. Tapos may konting Atovi. So, para masustansya po yung kanyang gagalawan. Isang timba. Ayan, oh. Ayan. May Atovi na po yan. Kaya medyo bumubula-bula. Tapos, lalagyan din natin yun si ano, kiat-kiat. Atovi din. Kahit hati na lang siguro sila sa isang timba kasi nadilig na rin naman parehas yan. So, ayun. Lagyan natin. Ayan mga farmer, oh, ganda. Ito, abangan natin. Sana ma-recover pa natin. Hopefully, ma-recover natin. May isa pa nga dun eh. Saan ko kaya ilalagay? Natin ilalagay. Top dress with magic na naman tayo, mga farmer. Ayan. Ganyan lang. Simple happiness, di ba?
Boy ah. Galingan mo ah. Papahiya. Ah. Hindi mo papahiya. Naka-vlog tayo ah. <laughs> Ay, salamat. Salamat. Tapos, si avocado, aayusin na po natin ngayon. At aanuhin natin. Ano ba tawag dito? Pupunuin na natin ng mga ano-ano doon. Tawag dito? Ito, lupa dito. Ayan. Yun, nakaumbok na. Talaga, kailangan nakaumbok. Yun. Sa pool. Ayos na yan. Didiligan na lang natin. Ganda na ng ano, ang ganda na ng dahon niya. Ang maganda dito, pag nagdilig ka dito, tumatagos. Tumatagos. So, parang ang protection niya talaga is weather and for evaporation. Ang iba kasing mulching na plastic, ang pinoprotektahan niya din mga ka-farmer, yung plastic mulching, yung sobrang tubig din. Pero ito, mukhang ang pinaka main purpose nito is damo at yun nga, yung mabilis na pag-evaporate ng tubig. Pero tingnan nyo, pumapasok kasi yung tubig eh. So, hindi talaga po pwede siya doon sa ano, sabing sobrang tubig. Kasi pumapasok eh. Pumapasok. Okay lang.
Sarap ng pakiramdam niya. Solid. <laughs> Ang kailangan ko dito, malayo din ang gripo mga farmer. No? Sa bagay, pwede palang mag ano, yung hose. Patakbo tayo kasi yung mga sa tag-init ba, ina-anticipate ko na kung gaano kahirap magdilig pagka mano-mano. Isipin mo, takbo ka ng takbo doon ng sa kabila, di ba? Oh, ang dami mong didiligan, rambutan, etong mga to. Yan, makopa. Nagtatanong si Bebe, makopa. Medyo malapit lang. Yan ang problema ko. Medyo malapit po kasi talagang nag-aano ako sa, tingnan na lang natin kung hanggang saan. Meron pa namang isang makopa doon sa kabila. Kaya tingin ko okay pa rin naman. Pili, langka. Ayan yung mga didiligan natin. May langka tayo dyan na maganda pa rin naman. Hindi ko pala nabibisita ang aking latexless. Ayan. Wala na tayo dito. Ayan, naitanim na natin. Mga latexless natin. Ah, nabalian nata ng, ay hindi. Ayan. So, ayan. Hopefully ay bungahan tayo nito. Sabi daw ito ay grafted. Tingnan na lang natin. <clears throat> Okay na. So ayan, at least nailipat ko na yung isang lemon at yung kiat-kiat mga farmer. Ayan. Abangan natin after mga 2 weeks, maglalabas na rin po yun ng mga bagong dahon. So medyo na late ng kaunti at naunahan ng isa, pero ganun pa man, talagang kailangan lang talaga ng courage. So ayan, tingnan nyo naman. Hindi po ako maniniwala sa maitim na ulap ngayon. Ako pa rin po ay magdidilig. Dahil kawawa naman yung ating mga. Tsaka may iyato pa pala ako ditong mustasa, pero hindi na ako magbablog dahil madilim na. Kailangan ko na po magmadali. Dahil siyempre pag nagbablog bumabagal tayo dahil daldal-daldal, di ba? So ito, i-ano na natin dahil tomorrow is Saturday. Medyo mabigat ang laban mga farmer. So ayan, marami pong salamat sa lahat ng suporta, sa mga nanonood sa channel na ito. Alam ko kayo yung mga ano, mga organic. Ayan, so maraming marami pong salamat. At alam niyo naman to, ginagawa ko hindi lang just for content, para ano, hindi lang doon, para i-share din po sa inyo yung simpleng kaligayahan sa buhay, di ba? Na passion. So ayun. Habang may lakas, yung farming mas maganda i-embrace nyo na kasi Hindi po kayang bilhin ng pera, 'di ba? Yung kaligayahan po, yung pagod, kaligayahan yun eh, yung pawisan ka. Ano yun? Baga parang kasama po yun. Hindi po enough yung nakikita mo lang, oh, utos ka ng utos. Mas maganda may ginagawa ka rin. Although syempre, may mga kailangan kong magpatulong o ano, naandun naman yun, may mga tao ka. Pero yung ikaw mismo ang, 'di ba, makapag-dilig, kung may gusto kang gawin, magawa mo pa. Eh, napakalaking blessing po yun at biyaya. Kaya embrace farming kung as much as early as possible po sa inyong kalagayan sa buhay. Hindi po kayang bilhin ng pera yon. So, ayun, yun lang po ang maipapayo ko din. Tsaka, huwag kayong matakot. Gusto niyo subukan, naandyan yung mga siyempre, naandyan naman po yung mga mag-advise sa inyo. Pero, kung sa tingin ninyo possible, huwag kayong matakot na gawin. Kasi, minsan, may bat na oh. <laughs> Minsan, iba pa rin po yung kayo talaga didiskubre. Ibibigay ko pong example sa inyo yung ayungin. Marami ang halos nag-advise sa akin na walang mangyayari dyan. Iba nag-bash pa, yung iba naman friendly advice. So ako matigas ang ulo, sabi ko wala namang mawawala. Sinubukan ko mga ka-farm. Pero at least tingnan mo na andyan na buhay natin. 4 months na halos na andyan pa rin sila. At hopefully makapagpalaki tayo at makapag-harvest din mga farmer. Pero doon pa lang, eh, di ba? Ano na, tawag dito, success na kung matatawag. So ayan, hanggang dito na lang po. At maraming salamat. Magandang buhay.